Puso o isip, kung tatanungin tayo, alin ba ang mas susundin natin? Marami sa atin ang agad na pipili ng puso sapagkat ito ang nagsisilbing tahanan ng ating damdamin. Dito nagmumula ang pagmamahal, malasakit at mga pangarap. Ngunit, ang puso rin ay madalas nalilinlang ng matinding emosyon. Tulad ng sinasabi sa Jeremias 17 verse 9, ang puso ay mandaraya higit sa lahat ng bagay at lubhang masasama. Sinong makakaunawa nito? Kung puso lamang ang ating pagbabatayan, baka madala tayo ng bugso ng damdamin, maaaring sa maling tao, maling desisyon, o maling landas. Sa kabilang banda naman, kung isip lang ang susundin natin, maaaring maging malamig at walang pakiramdam ang ating mga pasya. Oo, matalino nga, ngunit kulang sa malasakit at pagmamahal. Kaya ang sagot, hindi dapat puso o isip lamang, kundi puso at isip na parehong pinamumunuan ng Diyos. Sapagkat kapag Siya ang nasa sentro ng ating buhay, ang ating emosyon ay nagiging totoo at malinis, at ang ating isipan ay nagiging malinaw at matuwid. Sa Kawikaan 3 verse 5 to 6, nakasulat, "Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa sariling karunungan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at itutuwid niya ang iyong mga landas." Ipinapakita nito na hindi sapat na puso o isip lang, kundi ito'y dapat ibigay at ipasakop sa Panginoon. Mga kapatid, ang pinakamahalagang aral dito, ang puso ang nagbibigay ng inip, ang isip ang nagbibigay ng gabay, ngunit tanging ang Diyos lamang ang nagbibigay ng tamang direksyon. Kung pagsasamahin natin ang puso at isip at ipapailalim sa kalooban ng Diyos, hindi tayo maliligaw. Kung ikaw ay nagmamahal, huwag mong hayaan na damdamin lang ang magdikta. Idalangin mo at pag-isipan. Kung may desisyon kang ginagawa, huwag lang puro logic. Isama mo ang malasakit, awa, at pagmamahal. Lagi mong tandaan, kapag ang puso at isip ay parehong nakasandig sa Panginoon, siguradong nasa tama kang landas.